Ah, lakad-lakad muna. Yan, namitas kami ng pako. Yan, kapatid, pako yan. Libre lang yan, kapatid. Basta't magsipag lang at mamitas. Ay, mga kasama ko may dala na, oh. Ako naman, eh, masipag naman ako. Kuma- kumain lang. Masipag ako kumain, pero eh, pagpitas, eh, sila na lang muna. Kasi ako ang taga-video sa kanila, yun. Para malaman naman ng buong mundo na ang Pilipino, kahit anong klase ng pagkain, alam. Alam ng Pilipino ang pagkain bukid. Pwede ang Pilipino sa bayan, pwede rin sa bukid. Ang Pinoy talaga, kahit saan ilagay, buhay. Kahit sa dagat, buhay pa rin. Oh. Pinoy yan, Pinoy. Pinoy challenge yan, kapatid, eh, ano? Kaya, daming gabi, oh. Nilampasan na nga lang namin yung iba. Para yung mga kasunod, may pipitasin pa sila. O kabila, ay ilog to, kapatid. Oh. Yan. Kabila, may gabi rin. Yan. Ayun. Libre lang to, kapatid. Pumitas ka lang hanggat sa gusto mo. Ang daming gabi dyan. Yung kasama ko, iba naman ang pinipitas, pako. Ito kasi, kapatid, pako ito. Ito yung pako, oh. Yan. Ito yung kinakain niya. Ito, talbos. Ito. Yan, kinakain ito yun. Yan, talbos. Ang sarap itong panghalo sa, kuan, gawing ensilada. Sarap yan, panghalo sa karne o sa isda. Masarap. Kailangan lang marunong kang pumili ng pako. Kasi mayroong tinawag dyan na kuan, pakong buhaya. Ay hindi naman nakakain yon. Kasi nakakahilo yata yon. Yung pako talaga ito, talbos niya. Yan, yan. Yung talbos lang, kapatid, ito, itong ganito. Ito, yon. Ginugulay ito, kapatid. Yan, yan, talbos, pako. Ang sarap nito, kapatid. Pag hinalo, kahit saan siya ihalo, sa isda, sa karne, malasa. Masarap na masarap na pang-match ito sa mga karne at saka sa isda. Kaya kapat, yung kaibigan ko, ang daming dala na, oh. Mga kuan pa kami. Siguro may fifteen minutes pa lang. Pero marami nang kuha ang gulay. Kaya lang nasa ibaba kami, kapatid, dyan. Taas niyan. Mga kawayan yan dyan, banda kawayan. Yan. Taas, kabilaan. Dito kami sa ibaba, sa ilog. Ito. Yan. Lusot itong ilog nito sa resorts ng Balayan, Batangas. Doon ito punta. Kaya ang resorts ng Balayan, Batangas, nasa makalampas ng tuwi, malinis kasi walang bahay dito sa itaas. Oh. Walang mga bahay dito. Bukid talaga to, kapatid. Yan. Malinis tong lugar na to.
Kaya may pagkataon kaming manguha ng gulay kasi natapos na namin yung hukay ng layout sa kusina, yung gagawin kong kusina at saka extension noong bahay na dati kong ginagawa. Ngayon extra namin ito manguha ng gulay para pag umuwi may dala kaming gulay. Kasi ang gulay doon, okra lang, okra, malunggay, sitaw. Ay dito sa ilog kakaiba, pako. Maraming pako dito. Halo-halo na. Hindi ko na nga makuan yung pangalan ng ibang gulay. Pinagsama-sama na namin, saluyot, kulitis, ang dami. Basta't marunong ka lang magkuha ng gulay. Ay mga Pinoy talaga. Oh, may tilapia nga kapatid oh. Ayan. May isda to, ang ilog na to. Ang lalaki isda dito, kaya lang ang hirap di man mahuli, di man marunong manghuli niyan. Di man mahabol. Adi ang hulihin namin, gulay na lang. Ayun. Mga kaibigan ko, masipag talaga itong mag dumiskarte ng mga gulay-gulay. Ako din, ako masipag rin naman ako. Kaya lang ang sipag ko kakaiba. Masipag akong kumain. <laughs> Masarap lang kasi kumain. Bye-bye mga kapatid. Good morning.